Sa Yesterday's Bride, ano yung mga dapat abangan ngayon?
Um, kasi we started October, so marami na ring story ang nangyayari. Uh, originally, si Andrea and uh, Justin ang dapat magsasama, pero I'm already married kay Justin si Rocco, tapos si Celso and Andrea magkasama na si, sila sa isang bahay. So, um, pero ngayon, yung latest update is parang nahuli ko si Justin na nakikipagkita pa rin. Kasi last time, yun na rin yung issue namin ng bilang mag-asawa sa story. Tapos, naayos na. Tapos, when, um, nun sa kumpanya ni Justin, dahil nga nalugi yung business nila, imbes na boss na siya, empleyado na lang siya. Tapos, ah, may bagong designer na kinuha yung kumpanya. Yun pala, ah, si Andrea yun. So, when I asked ah, Justin, oh, kamusta na yung first day mo sa trabaho? Ah, ah, okay naman, magaling yung designer namin, mukhang mag-i-improve na lahat, ganyan, ganyan. So, happy ako for him. Tapos tinanong ko, oh, kamusta designer? So, i-deny niya. Sabi niya, ah, some old guy lang. Until, yun nga, yung mga scenes na kukunan namin today, yung nahuli ko siya, na dininay niya, na nagsinungaling siya na, na si, hindi pala, hindi pala yung guy ng designer, si Andrea pala yun. So, syempre bilang asawa, kahit kontrabida ako dito, ma-hurt din ako. So, maraming mga conflicts, more conflicts na mangyayari pa.
So from your character, yung main na mangyayari sa'yo ngayon is yung away ninyo ni Justin or ano yung ibang
Yes, maraming scenes sa week eleven and ten na puro away. Tsaka, kahit na kontrabida ako dito, makikita din yung kawawang side ko kasi ako na yung asawa. Parang nag-promise siya na uh, sa akin na magbabago na siya, na magbabagong buhay as a family for me and him, tsaka yung si Adi, na tinuturing ko na rin anak na anak ni Andrea. Tapos yun, conflict ba nga yan? Um, ma- makikita din yung hurt ko bilang asawa.
So personally naman, ano yung mamimiss mo?
Uh, miss ko, syempre, no, the cast, the cast and the crew kasi since I started, wala, wala naman akong problema and sobrang sarap uh, katrabaho lahat ng mga kasama ko.
Dito sa set or pa- sa pag
Uh, even the veterans like Miss Ara, <laughs> sobrang bait and lovey na uh, nung nawala ako sa T V for a while, uh, ngayon ang dami na niyang shows pero very down to earth sila, Rocco, uh, si Luis, uh, galing, galing, galing na character actor din. Lahat mamiss ko sila, si Direk kasi mamiss ko basically yung cast and crew dahil napakagaan nilang kasama sa work tsaka off-cam. At tsaka mamiss ko mag-work kasi gusto ko may work kaagad <laughs> after nito kasi gusto ko, gusto, wala, workaholic ako eh. So gusto ko mag-work.
And can you say na mas stronger na yung bond mo with the other cast members?
Mm-mm. Kasi, ah, si Miss Ara ngayon ko lang siya talaga natatrabaho. Tapos, ang bait-bait pala niya, yung nakakausap ko. Yan, kami palaging magkasama sa dressing room eh. Kasi si Andrea naman, mga ladies, dun siya sa kabilang set, Celso's house. So pag ano, pag, ah, dito kami, parati kami nagbo-bonding. Ah, yun, we talk about mga anong pa-post namin sa Instagram. <laughs> Yung mga, ganun lang yung ano namin. Tapos, ano ba? Yan, mamimiss ko talaga.
Ayan.
Hello mga kapuso, I'm Karel Marquez and, uh, ini-invite ko kayong lahat na manood ng Yesterday's Bride the last few weeks dahil maraming aabangan, maraming bangayan, maraming iyakan, sigawan, batian, lahat-lahat na. Very exciting at I'm sure kung nanonood kayo, masasabi niyo talaga na very, um, parang pinag-isipan talaga yung storya. So lalo na ngayon, the last few weeks, January, February, ay huwag niyong palalampasin yan. Every day, Monday to Friday, pagkatapos yan ng Eat Bulaga, two thirty p m Yesterday's Bride. Thank you!